Ayan guys, syempre kahit umuulan, kailangan nating lumabas mag-isa. Yan, tignan natin kung ano, may mabibili tayong ano pagkain kasi kailangan nating lumabas para bumili ng makakain. At may papakainin din tayo. <laughs> Baka patay na yung alaga natin. So tignan natin kung anong sitwasyon sa labas ngayong tag-ulan. Let's go! So ayan, syempre nakakaputi tayo at mag-isa lang tayo, wala tayong kasama. <laughs> Dahil ayaw tayong samahan. So ayan, tuloy-tuloy pa rin ang ulan. Kung makikita nyo si Cat King nandun sa taas, makulit. So ayan ano, makikita natin. So let's go. Yan, nakakaputi tayo syempre. Para hindi tayo mabasa sa tubig ulan, mabasa lang tayo sa pawis. Oh, kasi nakamapa. Let's go, mag-isa! <laughs> Halos walang tigil ang ulan. Pag tumigil man yung ulan, sandali lang, tapos uulan ulit. Pero bago ako lumabas, malakas siya. Hinintay ko lang na humina. Yan, makikita natin kung passable doon sa may ano, gate or sa Primark. Kasi may nakikita akong mga ano eh, nakakotse. So I think passable naman siya. Kasi pahinto-hinto nga yung ulan. Malalaman natin yan mamaya pag nandun na tayo.
So ayan, makikita nyo ano, uh, stranded na yung mga ibang sasakyan. Ayaw nilang tumawid, natatakot siguro sila. Baka tumirik sila dun sa baha. Sigurado baha na dyan. Kasi yung iba tumigil na yan, oh, yung mga scooter. So nag-aalangan tumawid, uh, natatakot, baka, baka tumirik sila dun sa baha ano. Pero tignan nyo tong ano, tong tricycle na ito, at saka yan, yung sasakyan na ito, at saka yung Innova nandun, tatawid yan, ano, mga yan. Paunahin lang natin kasi hindi tayo pwedeng sumabay. Pero itong ano, Hiace, mukhang takot tumawid kasi mas mababa siya yata compare doon yung mga nandyan sa unahan na sasakyan. So paunahin lang natin yan bago tayo tumawid. Oh. Pati yung tricycle tatawid yan. Tignan niyo yan, kayang-kaya niyan kasi parang tinaasan niya yung tricycle niya. Kasi sa lugar na ito, laging binabaha kasi tuwing may bagyo. Yan, hindi na wala ang baha dito. Hindi na bago ito.
At yan, syempre, makikita nyo, medyo mataas naman siya at lagpas na siya sa, ano, syempre, humps. Na siya nasa, nasa kalahating gulong na yung pinakamataas dyan. Tignan nyo. Yan, oh. Hindi ka pwedeng huminto na ng ganyan kung ganyan kataas yung baha kasi sigurado titirik ka. Pero yung tricycle, kayang-kaya. Oh, diba? Pumunta lang sa paradahan nila. Pero nakakatakot dito, biglang nagbagal itong sasakyan. Kasi hindi tayo pwedeng huminto dyan eh. Kasi pag huminto tayo dito, sigurado titirik tayo kasi mataas na dyan, no, nasa kalahati na ng gulong ng sasakyan. Kaya inunahan na natin. At yun, syempre success yung pagtawid natin. Kasi alam na natin yung motor, kabisado na natin kung kaya niya o hindi yung tatawiran natin.
So yun, uh, itong motor natin medyo mataas-taas kaya kaya. Pero yung iba mga scooter, hindi kaya. So nakita nyo naman ano, so passable lang siya sa mga matataas na sasakyan. Ayun, kinaya ng ating C B, walang problema. Dahil uh, ilang beses ko na rin naisabak to sa baha ano. So walang problema. So alam ko na siya kung paano gamitin sa matataas o medyo mataas na tubig. So ayun, uh, na nakatawid tayo at syempre makakabili na tayo ng ating pagkain. <laughs> Hi! So let's go ulit sa palengke. At syempre, papakain na natin yung alaga natin. Baka mamaya nangihina na eh. So, tara.
So yan, nandito na tayo sa palengke ng Taytay. At syempre umuulan pa rin yan, makikita yung bagsak ng ulan. Kailangan natin bumili ng ano, ng pansahog na natin sa lulutuin natin. Yan. So parking muna tayo dito sa pinagparkingan ni Kuyang naka-rider. Yan. So lakas pa rin ng ulan, ano? Mapapansin nyo. Nasanay na rin akong ano, nakasuot lagi ng gloves kasi hindi mo alam kung kailan ka matutumba. Para support na rin sa kamay mo yan. Pag sakaling natumba ka kasi unang-unang may ano mo yung kamay mo eh. Pag natutumba ka eh, di ba? So lagi lang ako nagsusuot ng gloves. Hindi nawawala yan. Pag hindi kasi ako nakasuot ng gloves, parang nakakapanibago. So ito, bumili muna tayo ng mga gulay na gagamitin natin sa lulutuin natin. Ano? At syempre, ang lulutuin natin ngayon, kung mapapansin niyo yung mga binili ko, ma-, malalaman na niyo na yan eh, kung ano yung lulutuin ko dyan, syempre.
Magkano dito? May, may mais kayo?
Yan, di ba may mais?
Magkano sa mais?
Oh. Ano ba yung linalagyan ng mais, di ba? Ayan.
Magkano?
Yung mga magaling magluto dyan, alam na nila kung ano yung lutuin natin, lalo na sa mga ganitong panahon na umuulan.
Mag Tapos sa uh, beans.
Yan, yung masarap higupin ng sabaw.
Magkano ba dyan?
Yun, may Baguio beans.
Ano?
Yun, di ba?
Magkano sa lemon?
Siyempre, di kasama yung lemon doon.
one thirty.
Binili ko lang yan. Hmm, diba? Siyempre, may siling haba. Hmm, yan yung mga binili natin na konting gulay lang para may pang-reserva tayo na linuluto lagi.
Ito nga.
Pag na stranded tayo sa bahay, ganyan, walang trabaho.
Ang laki.
Yan. So, sakay na natin yan dito sa box natin. Uh, tapos, may bili, may bibili lang tayo ng ano natin, nginangat-ngat natin o yung inunguya natin habang nandun sa bahay nanonood lang. Yan, bili tayo ng mani.
Magkano po sa mani?
So, isang kilo, one hundred.
one hundred. Isang kilo.
Yan. So, dyan lang ako lagi bumibili ng mani pag ano gusto kong magluto.
Thank you.
So, one hundred per kilo. Yan. So, after natin mamili, syempre, pupunta na tayo doon sa ating alaga para pakainin. Kasi ilang araw nang hindi kumakain yung alaga natin, ano? So, sana okay pa siya. So, papakainin lang naman natin siya. At syempre, mabisita na rin. Kawawa naman yung alaga natin na tagabantay. <laughs> So, let's go ulit. Yan. Yan, humina lang ng konti yung ulan pero uh, at yan, pansinin niyo dyan yung dalawang bata, oh, enjoy na enjoy sa pag-swimming. No? Kala mo, nasa resort lang.
<laughs>
<laughs> Yan. So, enjoy na enjoy yung mga bata eh.
Nag-swimming na siya doon.
Kala mo, nasa resort na, di ba? Dahil nakalimutan nga natin yung ano, pagkain ng alaga natin, bibili na lang tayo. So, hindi naman pwedeng pupunta tayo na wala tayong ipapakain. Ano? Kailangan natin siyang pakainin.
Boss, may pares pa?
Yan, so walang iba kundi yung
Magkano isa?
Batangas Pares to, sir.
pare, syempre.
Balot, balot.
Balot.
Oh.
May rice po wala.
Dalawa, dalawang rice po.
Dalawang rice.
Opo. Magkano po, magkano po yan?
Sabay na yun.
Ha? Oh, pagsamahin mo na.
seventy-five.
Di, wag mo na lagyan sili. Di, okay na yan, boss?
Ha?
Okay na yan.
Ito.
Ano yan? Ano yan?
Chicharon.
Ah, sige, sige.
Yun, akala ni Kuya eh, isang rice lang yung ano eh, na, nakalimutan niya tuloy yung ano. <laughs> Kaya natawa na lang kami.
Dalawa pa. Akala ko dalawa na yun eh. <laughs> Sabihin ko sana konti. <laughs>
So, ayan, yung mainit-init na pares para sa ating alaga.
Kasi isa.
Ah,
Ano ate, mano naman?
yeah.
Di, wag na boss. Mayroon ako doon.
So, ayan.
So yun, dahil nakalimutan natin yung kukunin na sana nating pagkain ng ano, alaga natin, ay ang sosyal ng alaga natin, bumili na lang tayo ng ano, pares. Wala na akong makitang iba eh. Wala kasing nagtitinda dito ng ano eh, ng mga dog food eh. So ganun talaga, makakalimutin. Kaya sosyal yung ano natin, alaga natin ngayon. Mainit-init pa na pares ang ipapakain natin. Kasi kawawa naman. So ayan, may pansin nyo, ano, tuloy-tuloy yung kanyang ulan. Kahit na sabihin mong mahina ngayon, eh tuloy-tuloy mamaya lalakas na naman. Ganon.
At uh, medyo humina rin na konti yung kanyang ulan. At malapit na tayo sa ating alaga, ano. Yun, at nandito na nga tayo. Pakainin na natin yan. Yan, so fast forward natin yung ating pag-prepare ng kanyang uh, pagkain. At syempre, eh,
Siyempre, bago natin ipakain sa alaga natin, tikman muna natin. Kasi mukhang masarap eh.
yan, at hindi natin palalagpasin yan.
Hmm?
Titikman din natin.
Sarap ah.
Akala mo siya siniswerte. Titikman natin yung pares kasi mukhang masarap yung pares ni Kuya eh. Tikman lang naman natin. Yun. Tapos syempre, prepare na natin, bibigyan na natin sa kanya.
Yan, masarap siya pero ipapakain na natin sa alaga natin.
Yan, makikita niya naman tuwang-tuwa siya. Nakakita naman siya ng pagkain kasi nagugutom na yan isang ano eh, ilang, uh, isang araw ko siyang hindi napakain eh. Yan, mapapansin niyo, gutom na gutom ang aking alaga. Ano. At kahit medyo mainit-init pa eh, yun, tira ng tira. Sige lang, tira, Loki. Yan, kain lang para may lakas ka pa. Para may lakas ka mamaya at kinabukasan.
So, ayan. Kawawang alaga. Dahan-dahan lang. Bilis oh. So, ayan, umalis din tayo agad kasi baka mamaya lalo pang tataas yung tubig doon sa may Valley Golf doon sa gate, no, na sinuong natin kanina. So, mas mahirap na pag tumaas pa yon. At syempre, magluluto pa tayo ng ano, ng hapunan natin. Anong oras na? Quarter to five na. So, kung makikita nyo yung binili natin, yun yung lulutuin natin. Pangsahog. Kasi gulay lang yung binili natin. Meron na tayong ano doon, yung karne na lulutuin. <laughs> So, tara, sana hindi pa tumaas yung ano doon, yung baha doon, at kaya pa nating ano, suungin. So, ayan, nagpalit lang tayo ng battery kasi nalubat tayo. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang ulan. Hey! At sana nga hindi pa tumaas doon. So, tara ulit.
So ayan, malapit na tayo. Sana hindi pa siya tumaas. Uy, bumaba na siya. Sa wakas.
Yan, at buti na lang, uh, bumaba na siya kahit papaano. Yan o, mapapansin nyo, hindi na siya ganun kataas.
Sa wakas, bumaba siya.
Katulad kanina, ang laki na niya, ang, ang laki ng kanyang binaba.
Bumaba.
So, ayan, ganito dito. Pag tag-ulan, laging binaba. Hindi na nawala-wala itong baha dito sa Valley Golf na to. So, sana masolusyonan naman ito.
Yun, bumaba. Thank you, Lord. So yun, kung mapapansin nyo, malakas yung agos niya galing dun sa taas, ano. So yun, di ba? Ang lakas pa ng agos niya ng tubig galing sa taas. <laughs> So ayun mga kasolo, hanggang dito na lang ang ating uh, video ngayon, ano, uh, kasagsagan ng bagyo, ano. At kung mapapansin nyo, uh, sa awa ng Diyos, eh, medyo humina-hina na rin yung ulan. Sana tuloy-tuloy na to. So how I wish, ano, na sana tuloy-tuloy na nga para yung mga nasa bahaing lugar naman eh makapa ay maging okay na, ano, at sana humupa na rin sa, ka, sa kanilang mga lugar na nababaha. So maraming salamat. Hanggang dito na lang mga kasolo. God bless sa ating lahat. Keep safe, stay safe po. At yun, kahit na hindi maganda yung araw, magandang araw pa rin sa ating lahat. And God bless po sa ating lahat. Ciao and peace out.